What's up guys? Dito tayo ngayon sa Supreme Bikes Verdana. Papakabit ko yung aking bagong Hunt wheelset. Papartneran ko ng Vittoria Tires at saka Airliner Protect. Let's go! So ayan si Jirek. Excited siya ikabit yung wheelset ko.
May bago namang sisirain.
Yung bago. <laughs> So ito yung galing to sa review ko last video. Panoorin nyo na lang kung yung para malaman nyo kung ano yung specs ng wheelset na yan. So papartneran ko siya ng Masa Trail sa harap, tapos Martello Trail sa likod para mas magaan siya. Pero lalagyan ko rin siya ng Airliner Protect Enduro para hindi naman siya sobrang madaling ma-flat or ma-pinch flat. Kasi although magandang wheelset tong Hunt, trail version lang to eh, hindi to enduro version eh. So gusto kong maingatan pa rin siya kaya naglagay ako nito. Tsaka para mas masulit ko siya ng mas matagal. Nga pala, quick update lang. Nagpalit ako ng air shocks. Special thanks to Cash Fuerte. Pinahiram niya ako ng kanyang Fox Float X2. Dati itong nakakoil eh. So, ang dating ano nito, weight nito is 17.55 kilos. Ngayon, 16.75 na lang siya. So, pag pinalitan natin yung wheelset, tignan natin kung gaano na siya kabigat ulit. Ito yung Airliner Protect Enduro. May kasama siyang Vittoria Multiway valve din. Yan. Kaya siya multiway kasi marami siyang butas. Ayun o. Ayan.
Multiverse.
Multiverse. So ano, medyo ano lang to eh, ayun o, 130 grams. So itong Vittoria na 27.5, 1.5 to 2.0, manipis na inner tube to pero 212 grams siya. So mas magaan pa rin yung airliner versus sa inner tube, di ba? Ayos. So yan. Masakit.
Ano meron daw sabi niya?
So ayun guys, this is the next day video niya. <clears throat> Kita nyo naman dito ako sa sasakyan. Pupunta kami sa Camp Marag. Hinihintay ko lang si Jeff. This is to test initially yung magiging feel ng bike. Kaya bigyan ko kayo ng update later.
Okay. Ganda ng so far. Okay yun. May mga off cambers daw dito. Up, steep. Hi! Cute niya. Hello. So pedaling section dito ngayon, Liaison. Ayos din. May ako na sasabihin yung initial thoughts ko sa tires tsaka sa setup ko. Pero so far so good. So small drop here. Nice. Bitaw. Here we go. Woo!
So yun guys, nakabalik na ako dito sa Supreme Bikes Cubao. So yung initial review ko para dun sa ating Hunt wheel set setup, ginawa natin. First of all, yung weight niya is very noticeable kasi from 17.50 50 something na weight, total weight ng bike. Ngayon ay ano na lang siya, <clears throat> 15.70 plus. So halos 2 kilo yung nawala. Pero hindi lang yun dahil sa wheelset kasi nagpalit din tayo ng rear shocks, di ba? Ginawa kong air shocks yung aking suspension na dating coil. So yun din yung isa sa nagpagaan sa kanya. So napansin ko dun sa bike, mas madali siyang laruin sa ere. <laughs> Mas madali siyang i-maneuver, mas madali siya i-bunny hop, madali siya i-pull, madali siyang iliko. Mas madali mag-lean sa kanya. So, mas naging responsive yung bike niya even at a long travel at saka long wheelbase. It kinda remind me of my Ruroc Cordillera. Pero nandun pa rin yung wheelbase at saka travel nung bike ko ngayon, which is yung Fuji Oric LT. Napansin ko rin na mas mabilis yung acceleration niya pag nag-sprint ako. Kasi since yun nga, magaan yung gulong niya. Tapos 6 poles pa yung engagement niya. So mas mabilis siya kumakagat at saka mas mabilis siya nag-accelerate. Napansin ko rin parang ang lakas ng preno ko. Siguro may factor yung weight ng wheelset. Again, kasi nagbe-brake ka, less na yung weight na kailangan pahintuin ng preno. Kaya siguro kung mapapansin nyo dun sa video, ang bilis ko bumagal or parang madalas mag-skid yung gulong. Kasi yun nga, kinakapa ko pa yung parang nasanay ako dati dun sa pagpreno ko sa dati kong wheelset, which is napakabigat. Tsaka definitely, mas better siya sa ahon kasi nga magaan. So napakalaking factor pala ng weight pagdating sa wheelset. Akala ko dati wala lang yun eh, basta gumugulong okay na. Sa tires naman, sa combination ko, never go wrong sa Matsa at saka Maptelo combination. Pero yung ginawa ko kasing different this time is ginawa kong trail version yung setup ko, which is dati naka-enduro. Napansin ko naman, mas compliant siya sa trail. Mas naliles yung pakiramdam ng lubak. Kaya mas masarap sumagasa. Confidence boosting siya. Tapos hindi ako nag-worry na ma-pinch flat siya or mas wall kasi may airliner naman ako. So mas gusto ko yung trail version kasi mas better yung feel ng gulong. Hindi ko masabi kung mas grippy siya or not. Ang masasabi ko lang is mas nagko-conform siya sa trail kaya mas magandang feel yung naibibigay niya sa'yo. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood ng video ito. Please like and subscribe, MTB Marc the Biker. Bye-bye!